Magnolia versus T N T, one versus eight. Pero mahirap pa rin i-count out ang T N T ng basta-basta kasi may stretches na explosive sila offensively, especially having R R Pogoy back. Pero ang biggest strength ng Magnolia ay yung defense nila. Sa conference so far, clear-cut number one defense ang Magnolia with ninety-six point two defensive rating. And when I say clear-cut, I mean it. Kasi seven point difference sila ng number two. Sobrang layo. So pag-usapan naman natin yung game. Okay, sa first quarter, napansin ko kagad yung depensa ng Magnolia. They're defending the drive with intention kasi isa sa strengths ng T N T ay mag-drive and kick. Pero kapag pinwersa mo kasi sila to certain spots, mas nagiging predictable sila ay mas makaka-rotate ka ng maayos as a defense. Kung makikita natin dito, pag-drive ni R H J, okay, meron dalawang tao dito na naka-help. And si Tyler Bey, ini-split niya yung gap between two players. Siya yung perfect player na ilagay sa weak side para mag-split ng gap kasi lengthy, athletic, kayang mag-cover ng ground, mas malaking ground. So after dito, napwersa nila mag-pick up si R H J. So dyan pa lang, medyo panalo ka na sa defense. Kasi after ng pick up, kung makikita natin, immediately nag-recover sila sa mga tao nila. Barroca, bumalik kay Pogoy. Si Abueva, nakaabang dito, pero si Tyler Bey, okay, ini-split niya yung two. Ahanmisi na kay Montalvo. So, kumbaga, na-stall nila yung offense without giving up space or without giving up an advantage sa T N T. Okay, makikita natin dito, okay, another chance for T N T to score. Dumrive si, Pogo, si Pogoy. Two people. Binigay kay Montalvo. Dumrive. Again, there were two people. Okay? <laughs> Ayan, dalawa. One, two. Si Tyler Bey yung nasa ilalim para saluhin si Galinato. Okay, rotate, iro-rotate to kay Barroca. Pagbigay kay Khobuntin just in case na ibigay. And then mag-X out si Bey kay Pogoy. Kung makikita natin, ang hirap ng pasa na yan. Yan yung ibibigay mo as a defense eh. Yung kick out, yung cross court, papunta sa shooter sa kabilang corner. Kasi by the time na dumating yung bola dun sa corner, kung yung pasa hindi mataas yung velocity, kung di ka naman si Luka Doncic, makaka-recover yung defense and makaka-rotate. Kita natin dito, okay, turnover. And kahit na masalo ni Khobuntin yan, andyan si Tyler Bey. Okay, next play, scramble, okay, regain possession, T N T. Okay, may si Montalvo, binigay kay Pogoy. Pag-drive ni Pogoy, wala. Kasi nakaabang si Sanggalang dito sa ilalim. Okay, walang baseline kasi pangit ang spacing and merong Abueva. There were two people here kahit na may matchup yan dito. Hindi ka makaka-drive, mahirapan ka. And again, nilagay nila si Tyler Bey sa weak side kasi siya yung pinaka makakapag-cover ng malaking ground. Okay, kung makikita natin, pinosti na lang ni Pogoy. Anong nangyari? Anong ginawa ng Magnolia? Okay, zinone nila itong side na to.
Tyler Bey again, nagsisplit ng gap. Sangalang, babalik yan dito. Okay, ito dito. So kahit na pinwersa mo si Pogoy into a pick up and a kick out, ikaw as Magnolia, hindi ka nag-give up ng advantage kasi pagka-kick out dito, again, pag the, by the time na dumating kay Khobuntin yung bola, asan yung depensa ng Magnolia? Andiyan na ulit. <laughs> Okay? Ayan na ulit sila. Okay? So, kumbaga, binibigyan ka nila ng kunyari open shots, pero yun talaga yung binibigay sa'yo. Pinupwersa ka, ginagawa kang predictable. Again, dito, kung makikita natin, empty side ball screen, Galinato, Pogoy. Nag-show si Sanggalang at the level, dito, okay? Ito si, ito si Polly, naka-go over, and magra-roll ngayon si Galinato, di ba? So, technically, may advantage dito ang T N T, di ba? Kasi two on the ball eh. Pero hindi, kasi you have Eriobu na, again, kahit na hindi siya si Tyler Bey, semi-tall, lengthy and athletic defender na nasa weak side. Malaki i-cover na ground nito. So, kumbaga, X na to. Kasi ang role niya, niba-box out niya si R H J sa offensive rebound or sa drop pass. And nandito si Abueva, ready to take the charge. And turnover para sa T N T. Great defense from Magnolia. Okay, again, dito. Kung makikita natin, clear out si Oftana, high post si R H J, binabantayan ni Rome De La Rosa. Immediately pagkabigay ni Heruela ng bola kay R H J, since hindi threat si Heruela offensively, okay, nag-load up kagad si Jalalon. Pumunta kagad siya dito. Kung mapapansin nyo ah, sobrang deliberate ng ginagawa nila na even dito, makikita nyo na si Jalalon, instead na mag-double siya directly, instead na i-double niya lang ng ganyan, ang ginawa ni Jalalon, kung makikita natin, tumayo siya sa spot dito. And si Abueva nandito. So, either way na dumrive, kunyari, si R H J to the right or to the left, may tao. And deliberate na ginagawa ng Magnolia na naglo-load up sila sa driving sides. Kasi kung makikita natin, Jalalon, instead na mag-double, tumayo sa spot. And now, ngayon, napwersa si R H J pumunta sa baseline. And now, pagdating niya sa baseline, dito na nag-engage ng fully yung double team. And si Tyler Bey again, since siya yung nasa weak side, siya yung sasalo nung dive ni Galinato. Na supposedly dapat si Jalalon yung hihilahin pababa. Pero since si Tyler Bey and si Barroca naka-zone dito sa weak side, pagkabigay ni R H J ng bola kay Galinato, na-steal na ni Tyler Bey.
And diretso fast break ang Magnolia na nagresulta sa easy two points. This is one way to counter it, yung depensa ng Magnolia. Kung makikita natin, dinala ng T N T sa gitna yung ball screen. So now, kahit na nandito si Paul Lee, and kahit na si De La Rosa nasa hips pa rin ni R H J, and dahil nag-roll si Kelly Williams, mali ng kulay, <laughs> dahil nag-roll si Kelly Williams dito, and Laput is medyo out of position sa kanyang drop. Okay, mapipwersa si Tyler Bey ngayon na mag-tag ng roller, which is default defense naman siya, to be fair. Kahit saang level ng basketball, kapag may ball screen, you have to tag the roller para mabigyan ng time yung big man mo na makarecover, especially sa drop. Pero kung makikita natin dito, simple action, pero dahil dinala sa gitna and naglo-load up ang Magnolia, konting lift ni Kim Aurin dito, this is enough for him to take a three-pointer na pumasok. So even though hindi siya ideal shot for T N T, that's one way to beat Magnolia's defense. Pero sa game na to, sobrang ganda talaga ng depensa ng Magnolia. Kung makikita natin dito, ball screen, okay, nasa gitna, kagaya nung kanina. Pero tingnan nyo kung paano mag-navigate ng screen si Tyler Bey. Parang dumulas lang. E ngayon, uulitin nila yung ball screen, angle pick and roll. Now, nag-switch naman sila dahil late in the shot clock na, eleven seconds na lang. Ngayon, reversal kay R H J. Dapat ibubumerang to kay Roger Pogoy. In my opinion ah, kaya yun yung intent ni Pogoy dito. Kasi usually, kapag mismatch, ipapasa mo palayo and then ipapass back sa'yo para meron kang momentum para atakihin yung big man na meron kang advantage in terms of foot speed. Pero ito, inatake ni R H J si Aris Dionisio. Now, napwersa nila si R H J pumunta sa left hand niya and si Jio Jalalon nakaabang dito. Sangalang, even though out of position, hindi ka makaka-help off R R Pogoy eh. Pero dahil napwersa ng Magnolia si R H J to his left hand, mas may chance ngayon ng Magnolia na makakuha ng steal na nagawa nila sa possession na to na naging easy two points sa fast break. So natapos ang laro sa score na one hundred nine to ninety-four. Panalo ang Magnolia at mag-a-advance sila sa semifinals. Yung depensa ng Magnolia Hotshots nakapagpwersa ng twenty-four turnovers para sa T N T. And nakapag-generate ang Magnolia ng twenty-two points of those turnovers. And in my opinion, yun yung isa sa mga biggest factors sa pagkapanalo ng Magnolia sa game na to.